Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nilinaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na matutuloy pa rin ang Maharlika Investment Fund o MIF bago matapos ang taong 2023. Kinumpirma ito ni PBBM ngayong araw, October 19, sa kanyang talumpati bago umalis ng bansa patungong Saudi Arabia para sa gaganaping Association of Southeast Asian Nations at Gulf Cooperation Council Summit. Ayon sa Pangulo, may nakita pa silang ikabubuti ng MIF pangunahin na sa organizational structure nito. Dagdag pa ni PBBM na kaya sinuspindi nila ang implementing rules and regulations ng MIF ay upang makahanap pa sila ng paraan upang mas maging ideal at maging perpekto ito. Sa kasalukuyan ay ikinukonsulta na sa mga economic managers at iba pang opisyal ng bansa ang Maharlika Funds na sila ring mangangasiwa nito. Nasa kamay na ng pulisya ang 6 sa 16 na suspect na may kaugnayan sa pagkamatay ng fourth-year criminology student na si Aldrin Larry Bravante. Ayon sa Quezon City Police District o QCPD, kinilala ang mga salarin na sina Justin Cantillo, Mark Leo Andales, Kyle Michael De Castro, Lexer Angelo Manarpies, John Xavier Arcosa at John Arvin Kyle Diocena na kasama habang isinasagawa ang initiation rites kay Bravante. Apat sa mga ito ang sumuko habang sina Cantillo at De Castro naman ay inaresto ng pulisya. Batay sa death certificate ng biktima, nakatanggap si Bravante ng 60 paddle mula sa 20 miyembro ng Tau Gamma Phi kung saan nagtamo ito ng blunt impact injuries in the lower extremities na naging sanhi ng pagkamatay nito. Sinampahan na ng kasong paglabag sa Anti-Hazing Act of 2018 at kasong pagnanakaw ang 16 na salarin. Samantala, naglunsad na rin ng manhunt operation ng QCPD para sa pag-aresto sa iba pang mga suspect. Inanunsyo na na si Commanding General Admiral Ronnie Gil Latorilla Gavan ang bagong commandant ng Philippine Coast Guard o PCG matapos ang retirement ni CG Artemio Abu ngayong araw, October 19. Sa Change of Command ceremony sa PCG headquarters kanina nang ibinahagi ni Department of Transportation o DOTR Secretary Jaime Bautista ang appointment ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Gavan na ika-30 commandant ng PCG. Si Gavan ay ang Deputy Commandant for Administration at isa sa kanyang ipinagmamalaking accomplishment ay ang White Hull approach sa pagbabantay sa ating maritime borders, gayon rin ang pagsisimula niya ng female radio operators na tinawag na Angels of the Sea. Si Gavan ay isa ring miyembro ng Philippine Military Academy Maalab Class of 1993. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.